Hello mga tropa! Sinubukan naman namin ang night market o night gala dito sa Thailand. Pinuntahan namin ang Chinatown dito. Napakaraming tao at talaga namang marami kang makikita na kung ano-ano. Masarap kaya ang kanilang mga street foods? Tara tropa, tikman natin. Nauna nang tumikim si Ninyo. Mukhang mapapasubo ako dito ah. So yeah mga tropa, susubukan natin ngayon yung uh, isa sa mga exotic foods dito sa sa Thailand.
Relax.
Uh, umorder tayo ng beer para may pambalanse tayo, mapalakas ang loob. <laughs> Pagkadala lasa. So tikman na natin. Ito yung nasa litrato, no? Malutong kaya to? Bakit bagong luto eh, no? Uh, mukbang to, mukbang.
May last will ka na ba?
Ay, amo na sila dyan. <laughs> Pag lang ito makakagat. <laughs> Oh, tirahin na natin.
No!
Diba?
Eh.
Okay.
Malutong.
Sausaw mo sa Baygon, pre.
<laughs> My God na. Malutong siya. Hmm. Oh, malutong. Huwag mo lang isipin na alakdan siya, no?
Oo, oh, mga wag lang tumingin eh.
Hmm. Hmm. Malutong. Sausaw, lagyan niyo sausawan. Parang ano to ba?
Wag.
Wag, parang maiba. Ano tayo? Legit to, legit. An, desperado na po tayo. Badly needed na po talaga tayo. Malaki pa ang kailangan natin. Noong isang araw, sumali tayo sa Squid Game. Ngayon, kumakanta na tayo ng uh, Scorpion para sa views. So, parang awa nyo na, mga tropa. Manood na kayo, mag-follow, tsaka mag, mag ano na kayo, mag-like tayo sa page. Masyado, iba na yung ginagawa ko dito.
Siyempre, hinihintay mo naman, dumaan daga eh. Subo ko rin.
Dito po, uh, legal po yung weeds, pero di natin titake yan, masama po yan. Dito po tayo sa pagkain lang ng ano, ng exotic. Ang malutong siya. Okay naman. Hmm, may laman, no? Yan po yung laman niya, no?
Parang kumakain ka ng ano, maliit na hipon na
Ah, parang tumigas.
Kain akong cricket.
ano lang to, na fried lang.
Cricket. Cricket to, no, kuya?
Oo. Ano kami? Wala. Ay, wala na kasi kami pambiling ano, mga mamahaling pagkain.
Mga bagay-bagay ba?
So, insekto na lang kinakain namin dito.
Kaya titikman na natin. Ito naman. Ano ba tawag dito?
Oh, totoo to, oh. Uh, pakita mo yung Scorpio.
Oh, basta kain natin. Ang sarap. Mm. Tikman nyo. You'll never be in Thailand pag di mo natikman yung mga ganyang bagay.
Para makita mo.
Susubo ko na. Kita ba?
Ay, ito kasama ko, ha. Kaya kumakain din sila.
Ay, kulang!
Mag-take out tayo.
Yun lang. Um, sarap naman. Kumain tayo iba para medyo may ibang ano naman. Chicken and pork. Ay, may...
Si Ariel ang malakas loob.
Actually, wala po nag-dare sa akin. Trip lang. Kumbaga, gusto lang natin ma-experience. Baka next time tayo bumalik ng Thailand. Alam mo, di ba? Wala nang chance. So, ito yung laman, no? Kainin ko kaya to.
Tingin mo, tingin. Hey.
Diba?
Dito, dito.
Guys, alas naubos ko na.
Along na lang. Mamaya, papatikim ko naman yung mango sticky rice kay Kuya Didi.
Pag uwi ko nga ng Pinas, magnenegosyo ako nito. Huli ako ipis.
Yung.
<laughs> Papuso. Mag-alaga ka ng ipis.
Oo. Ah, baby. I love it.
Hanggang dito na lang mga tropa. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!